Umaasa tayo, Cong Gato, na by twenty twenty-four, lalo na pag naaprubahan na yung full budget ng twenty twenty-four, uh, madadagdagan pa itong mga specialty centers na ito. Uh, makakasama na doon yung mga regional hospitals ng D O H. Ganun po ba yon, Congressman Gato?
Yes, uh, uh, opo. Pero lagay natin po sa konteksto. Uh, itong batas na ito actually ay ang target natin ay lalagyan natin ng lahat ng seventeen regions ng Pilipinas ng seventeen uh, na specialty centers.
Hmm.
Itong seventeen na ito ay kabilang dito yung mga heart, lung, kidney, neonates, uh, burn trauma, brain, uh, orthopedic, at uh, iba pa, no?
Mm.
Kailangan by yung ideal target natin, yung target natin, magkakaroon tayo ng seventeen itong specialties na ito dito sa seventeen special uh, regions.
Mm-hmm.
Ngunit, ang target ngayon, yung immediate target natin at uh, yung priority natin, yung apat muna, apat na specialty centers. Yung kidney, yung lungs, yung heart, at neonates.
Okay.
By in twenty twenty-eight, ito ang immediate target natin. In five years time, we expect na meron tayong apat na specialty centers dito sa at least may tinatawag na sub-national catchment area. Ibig sabihin ng sub-national, yung catchment area, sa Luzon, meron tayong um, regions one, two, and C A R, ay kailangan nandun na yung apat na yan, specialty centers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Sa Luzon B, yung regions of four A, four B, and Bicol, uh, regions five ay meron din dapat na apat na yon specialty centers.
Mm-hmm.
Doon sa Visayas, meron din yung apat na yon, at sa Mindanao, meron din yung apat na yon. Yun ang immediate natin na priority, yung apat na yon. Out of the seventeen, kailangan in five years time, by twenty twenty-eight, meron na tayong apat.
Mm-hmm.
The rest, baka abutin pa tayo ng mga ten or fifteen years pa yon.
Mm-hmm, mm-hmm.
But in twenty twenty-eight, ang target din ng Department of Health ay dito sa National Capital Region, yung seventeen na yan, yung seventeen na specialty centers ay dapat fully functional na dito sa National Capital Region.
Wow.
At by twenty twenty-eight din, ay kailangan each region ay meron isa dun sa seventeen na yon in every region.
Wow. Po, ah, oh.
So we do not expect by next year or in two years time ay nandyan na yung seventy na yan in all regions.
Oo. Mm-hmm.
Hindi po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero unti-unti natin uh, uh, madating yung seventeen na yan specialties in seventeen regions. But for the meantime, yung mga binanggit ko, kailangan mo nang yun muna ang priority.